Yo, what's up mga kalayas? Dodong Layas once again. Today, nandito tayo sa may likod ng SM. Alright. Nandito tayo guys sa may likod ng SM kasi babaybayin natin itong daan na ito papunta sa Biñan City. Recently ko lang nalaman na shortcut pala ito, which is malaking tulong para sa mga motorista na nagmamadali. Kasi kapag sa highway tayo dumaan dito sa may harap ng SM papuntang Biñan, eh, ilang stoplight yung madadaanan natin, so traffic talaga. So malaking tulong to sa mga motorista. So tara guys, bye-bye natin. Nga pala mga kalayas, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Dodong Layas Paracale TV Vlog, yung ating YouTube channel. Then yung ating Facebook page, Dodong Layas Paracale TV Vlog. Alright, subscribe mo na yan and pakilike naman. Yan na lang ang lambing na hinihingi ko sa inyo. Kahit huwag niyo nang tapusin yung video, huwag niyo nang panoorin, i-like niyo lang, siguro naman hindi naman na kabawasan yun sa inyong kapugian at kagandahan. So, palambing guys, like niyo lang kung ayaw niyong tapusin. So, ang ganda ng sunset guys, kung nakikita nyo, sobrang chill dito mag-drive. Yung hangin, kasi open siya, walang harang. Mararamdaman mo yung simoy ng hangin, dead. While yun ang makikita mo sunset. Chill lang yung mga driver dito. Hindi nagmamadali, hindi rin na nagigititan. So mapapansin nyo guys, sa may left side ko, mga pabrika yan. Iba't ibang pabrika na sakop ng Liit. Kasi dito yung way papuntang Liit, Mamplasan. Then, dito rin yung daan papuntang Unilab. So ang ganda guys ng view dito. Dito sa may gitna ng daan, ang gandang tingnan ng santan. Yung mga may bulaklak na. Tapos samahan mo pa ng sunset na ganyan ang kagandang kulay ng araw. So mga hindi pa nakakaalam ng daan, yeah, shortcut ito guys. Kung manggagaling tayo sa highway sa may SM, sa likod dito ng SM papuntang Biñan shortcut para makaiwas kayo dun sa traffic. Kasi pag sa highway, eh, ilang stoplight na madadaan tsaka crossing bago ka makarating sa Biñan. So ito, wala dito ang traffic, walang stoplight. Dire-diretso lang drive mo. Kaya, at try mo rin minsan, bye-bye nito. So, sa may unahan ko guys, kung nakikita niyo yung malaki nga na building na inogusali, yan na yung Unilab. So dito guys, right turn tayo dito, kakanan. Sa may kaliwa ko, papuntang Liit yun. So dito tayo sa kanan, papunta tayong Biñan. Sa makita tayo sa may right side ko guys, yan yung Unilab Company.
Ang tawag pala nga guys dito sa lugar nito is Jubilation. Dito sa loob nito, maraming mga iba't ibang subdivision or village. Which is ang gaganda ng mga village dito, subdivision. Medyo pricey nga lang pero sulit naman. Ang gaganda ng facility nila. So dito nga pala guys, gusto ko lang ipaalam sa inyo, may curfew dito. Pag alas 10, bawal ang dumaan dito. So ang choice mo talaga sa highway ka na dadaan. Pero pag sumapit na alas 10 ng gabi, sarado dito guys. Pababalikin kayo ng security guard. So yan guys, mag left turn tayo. Pupunta tayo sa may Biñan City Hall. Then from here, pwede rin kayong dumiretso. Ang labas niyo pavilion, pero dito tayo dadaan kasi pupunta tayo ng Carmona, Cavite. Sa mga pupunta ng Carmona, Cavite guys, or ng Cavite, dito yung daan. Para makaiwas kayo ng traffic. Papasukin niyo lang naman yung South City Homes. Then may daan dyan. Then labas kayo sa South City Homes, then yun. Boundary na ng Carmona din yan. So hopefully guys, nagustuhan niyo itong video na ito. Sa mga hindi pa nakadaan, try nyo na rin. At sa mga nakadaan na sa daan dito, shout out sa inyo. So muli guys, pakilike na lang ng aking Facebook page and YouTube. And subscribe na rin po kayo guys sa mga hindi pa nakasubscribe, alright? Have a good day, safe trip. God bless us all, alright?